Hello guys, nanatry update na sa ninyo video ha. Dire karon sa Mantigue Island, hopping ta. Guys, kung bago lang kayo sa aking channel, paki-like and subscribe, may notification bell diha. Ato na lang i-subscribe at bell all na lang ta ba nga guys. So, naday ko karon sa Mantigue, Camiguin Island. <clears throat> Na ba diha guys, oh, makita yun ninyo diri ang nindot nga lugar mao nang ayaw na magkuan, scroll kay scroll, tanawan ninyo ug unsay kanindot diri para maibog gyud mo, makahuna-huna gyud mo laag diri kay perting nindota sa lugar. Tanawa lang ninyo, nindot ay hasta nindota nga lugar, mga guys. Gusto ka mag-relax, actually nindot ni siya nga lugar. Kung mulaag na lang gani mo sa Mindanao, diri na. Diri na mo sa Mantigue, mag island hopping mo sa Camiguin Island. Yeah. Nindot po niya, Mantigue. Mga to mga guest din na to. Nilaag gyud sila dire para lang yun ma-enjoy ang sarili. Naman may mga plano diyan nga magkuan, at least.
Waki waki.
Okay guys, so tanawa, pusing-pusing na itong mga guest dire. Lingaw, ay lingaw kayo. De, kana karon ato na nang i suroy ta mo ha, ipakita na ko sa inyo ha. Naay usa ka dire nga mga bangga. Actually guys, una-una gyud mi sayo, like, mas nindot gyud ang sayo maabot kay para gamay pang tao. No. Nuta ba mga utaw dire gyud nagalaag, ang daming mapuputi. Mapuputi na ang balas sa dagat, mapuputi pa ang nga guest nato nga nanganhi dire. Malingaw gyud mo. Gusto man ninyo i-express, ikuan ninyong sarili, ilingaw, dire na. Makaya ra na, ay lang magsigig trabaho kay trabaho. Ikuan po ninyo, i-relax po ninyo yung sarili, at least na lang man ma-enjoy ba? Oh, gisuroy na ko ni tanan dire. Wa na lang ko motuyo kay motuyo ko perte na nga gawa. Dire lang gud kanang atubang-atubang lang para makita pod ba. Ana man gyud na. Oh, nay, basta mayaman ang service padong og kuan, padulong og Mantigue ng mga island. Aw, yati ay. Ah, makita man ninyo. Secure kay dire mga guys kay nay Coast Guard. Ah, may mga mapuputi. Mapuputi ay. Ah, tilinga. Nana mo'y mapos, oh. Service sa mayaman ni mga badi. Salamat, salamat.